One. Hello again. I'm back. Nalipat po tayo ngayon kasi ayan. Sign na po siya. Hmm? Tsaka nandito na po tayo sa Heiwa Koen. Malapit na tayo. Konting-konting lugar na lang. Ayan. Ano po ito? Sign. Can you read like this? Siyempre, hindi, di ba? Ayan, nandito na naman po tayo sa river ng malapit sa Heiwa Koen. Yeah, malapit na po ako. Doon po tayo pupunta. Doon. Lipat na lang tayo ng daan. Sana magustuhan niyo yung vlog ko nito. Sa Hiroshima City po ito. Kung may time kayo, punta po kayo dito. Ayan. Dito tayo. Ganda po ba? Hi guys! Ayan, nandito na tayo. Malapit na po tayo doon. Nakikita niyo yan? Yan po ang Peace Park. Huh? Lipat lang tayo dyan. Kita niyo yan? Lipat lang po tayo. Ayan. Lipat na tayo. Kita niyo po yan. Naka-stop po sila. Stop sila. Marami pong nag-tour ngayon. Tignan niyo, makita niyo. Maraming tourists. Pwedeng pwede na po. Ganda ng garden, di ba? Sino pong nagagandahan sa garden? Ang ganda. Ang dami pong ano, mga tourists. Taas po ng araw, oh, nakikita niyo. Grabe, di ba? Taas ng araw. Asan na kaya yung mga friend ko? Saan ko kaya sila makikita? Sana nandito na sila. Sige, I'll be back later, okay? See ya! Hi! I'm back! Ayan. Dami pong bus. Mga ano yan. Mga tourist bus. Yan si Onesa. Onesa, ohayo!
Ohayo!
<laughs> Yan, nasaan na kaya yung aking mga friendship? Where, where, where are they? Saan kaya sila pupunta? Si Lolo, tanungin natin. Kaya lang si Lolo, ano. Nasaan na yung aking mga friendship? Uy, nasaan na kayo? Siguro kailangan ko silang tawagin, guys. Pag may time po tayo, papasok tayo sa building na to. Para makita nyo yung talagang ano, sa loob. Pero I don't think so kung pwedeng mag-video. Tingnan natin, no? Alamin na lang natin pagka ano, pag minsan. Para ma-, para makita ninyo. Yan. Ayan po. Hiroshima Peace Memorial Museum. Yan po yan. Yang museum po yan. Ayan. Ayan ang museum. Diba? Nasaan na kayo? Okay, hold on. Hello. Wala pong popcorn dito. Puro ano lang. Mga ganito. <laughs> Popcorn aru ka omota. Doko ni arun desu ka? Popcorn, doko ni aru? Tabemonu popcorn. Oyatsu, oyatsu.
おやつ。
So, so, so.
そうですね。あとはあの、もうここの川沿いずっと行くとレストハウスっていうのが橋の手前にあるんです。
Tat. Ah.
あそこの上が確かあのカフェか何かになってると思うんです。
Ah, okay. Arigato. Sige. Bye-bye na.